Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ni Angelica Yulo ang ilan sa mga masasayang sandaling kanyang naranasan kasama ang pamilya matapos silang ilibot ng kanilang mga taga-suporta sa BGC. Sa isang Facebook post, makikita si Angelica at ang kanyang pamilya na nagpapahinga at nagpapakasarap sa Mont Albo Massage Hut sa Taguig, kung saan binigyan sila ng libreng massage, pagkain, at groceries ng may-ari. Nagpasalamat si Mrs. Yulo sa kabutihang ipinakita sa kanila ng may-ari ng Mont Albo Massage Hut sa Market Market BGC. Matapos ang kanilang massage session, ipinasubok ng songwriter na si Jeffrey Perida ang kilalang gondola ride sa Venice Grand Canal Mall sa BGC para sa pamilya ni Carlos Yulo. Magugunitang naranasan din ni Carlos ang gondola ride noong ipinakita sa kanya ng property developer na Megaworld ang condominium unit na ipinangako para sa kanyang tagumpay sa Olympics. Ipinahayag din ni Mrs. Yulo ang kanilang pasasalamat kay Perida at sa iba pang mga kaibigan sa kanilang naging dinner, kung saan sila ay nag-enjoy sa steak at salads. Samantala, si Carlos na nangako sa publiko na makikipagkita sa kanyang ama, ay hindi pa rin nakikipag-ugnayan sa kanyang pamilya. Ayon kay Attorney Raymond Fortun, legal counsel ni Mrs. Yulo, maraming beses nang sinubukan ng pamilya na tawagan si Carlos ngunit wala ni isang tawag ang sinagot nito.